Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Candy sa amin, no? Ang laki.
Ang laki naman yan. One to sawa talaga.
twenty lang. Ito, sampu.
Talo pa yung yelo eh, no?
Ito, magkano to? twenty rin.
twenty rin yan.
Ha.
Anong lasa niyan?
Matamis yan.
Pero may, may maliliit din.
Ito po, pag naisay.
Ah, bumalik twenty. Malaki. Tapos lima.
Oh, twenty lima.
Ah.
Lima yung maliit. Yung malaki. Yung malaki twenty.
Tagsing ko yung maliit. <laughs> Masyado malaki naman yun. Aba. Nasa...
Ah?
<laughs> Nauna.
Ginagawa mo?
Huh. Ay, lagot na.
Ah, hello po. Ano po yan? Kalabasa chips po.
Magkano po?
Magkano? one hundred twenty lang.
Kalabasa chips. Wow.
Ilan po? Isa? Sige.
Masarap siguro yan.
Isa lang?
Andiyan na naman yung marketing strategy nila eh.
Ha? Isa lang?
Kaya bibili.
one hundred twenty lang.
Kasi may nakita siyang pera.
Ha? Balik ka na lang? Bak? Sige, sige.
Yung mautak na pera, mas mautak yung bibili. Ano yun? <laughs>
Video.
Pahingi daw. Wow. Dami naman yan. Mukhang masarap ah. Ano yan? O hingi o... Ay, nagdabog na si kuya. Lagot. <laughs> Binalik. Naparami kasi. Sabi, hingi lang eh. Muntik na ubusin natin. Masunurin ka. Masunurin niya. Push and pull eh. Ah, lakas ng trip ni kuya. Pansit canton. Uy. Um, tinulungan ah. Hindi niya pala kilala. Loko-loko. Hmm.
Talaga. Para sa pelikula lang. Ba? Ba't bumalik sa kanya? Hmm. Inulit pa. Nanira pa. Wala na. Hindi na maligil. Baka. Takbo. Sige. Hmm. Pagod na. Alay, malayo na. Mas malapit na pala. seven and one na. Kakaibang mga numero to.
Mas worse.
Mas worse to.
four fifty-nine.
four fifty-nine. Ano yan, orasan?
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
No, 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 no. Up, up, up. Hindi ka na. Hindi na nakapagtimpi si Idol. Kinamay na lang yan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
괜찮아.
Hmm.
괜찮아요.
Kinchana nga.
괜찮아.
Teka.
괜찮아.
Ito ang pinagbabawal na teknik na napakalupit.
Laligo.
Kung wala po kayong budget pa ang wiring sa inyong motor gaya nito, wala pong ilaw ito at ito ang remedyo. Ayan, ito po ang pagswitan niya. Ha, matindi po ito.
<laughs> Ah, lupit naman ng switch.
Ang naging problema po kasi ng wiring nito ay nasunog po yung stator niya dahil na po sa kalumahan. Mahal po ang stator na original, kaya ito muna ang ilaw na pansamantala na ilaw natin. At ito subukan na po natin, aandar pa rin po ito kahit nasunog na po yung stator kasi yung secondary wiring lang po ang nasunog.
Oh. Oh. Pinoy nga naman talaga yun.
Yung primary wiring pwedeng pwede pa rin.
Paraan talaga.
At ayan na, umandar na po at testingin naman natin ang ilaw.
Gagawa't gagawa talaga ng paraan.
Ayan na!
Ayan eh.
Ay, una yan! Made in Okinawa. Virtual. Kapag gabi naman na ito, subukan na natin.
Ilocano pa pala.
Hop! Ayan!
Ayan na paggabi.
Ito po yung pinagbabawal na teknik na pansamantala muna kung wala pa muna kayong budget.
Ah, pwede. Hmm. Wala ka.
Oh no!
Para superhero na.
Pre, Diba tinatanong kita kagabi kung ano religion mo?
Oh, pre. Oo.
Ha?
Oh, bakit pre?
Bakit sagot mo N C R?
Ay, ano ba? Oh,
Ha? Religion? N C R.
Ano ba yung sa Bicol, pre? Religion eight?
Religion, N C R.
Suro ni Lapu-Lapu. <laughs> Okay, disco may may panabong pala manok. Ay, lala. May dalang manok. <laughs> Kalaka. Galing. <laughs> Atay ka dol.
Ayoko na.
O bakit?
Lagi na lang tayong nag-aaway. Mabuti pa, umalis na lang ako.
Ako rin, sawang-sawa na ako.
Ayun eh.
Away dito, away doon.
Pareho na sila.
Mabuti pa, sumama na ako sa'yo.
O tara na. Sumama ka na.
Aalis sila dalawa. Magkasama pa rin. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Hernanis Noring Butin. Idol Chumona ay maraming salamat. Shoutout din sa Idol May May ng Europe. Maraming salamat po sa inyong panonood. At shoutout din sa Idol Rolia Zanyon, Idol Rayson Jess, maraming salamat. Salamat din sa suporta Idol Joey Boy Maggamay, Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din sa panonood Idol Milbaldo, Idol Marvin Caranto, maraming salamat at shoutout na rin sa mga taga Cebu, lalo lalo na kay Idol Ferdinand Basiliote, Idol Richard Malyari, maraming salamat. At kay Idol Loreto Castro. Maraming salamat po sa inyong panonood at bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.